At muli po, sa ating pong pagtatalakay ay maririnig po natin ang mga inspirasyon na magiging daan upang lalong maging matibay ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. At ang gagamitin po na mag-inspirational talk, Eucharistic Ministers and Manifestation, ay ang ating pong mahal na kapatid at ka-prayer partner, Brother Danny Magdadaro.
Amen. Danny Magdadaro. Amen. Isa pong malakas na malakas na mapuri sa ating Diyos na buhay.
Isang malakas na papuri sa ating Diyos na buhay.
Palakpakan po natin siya. Amen.
Papuri, papuri, papuri sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ayan, mapagpalang araw po sa lahat ng mga kapatid natin dito sa Bulwagan. Gayon din po aking ipinabot ang aking pagbati sa ating mga kapatid na ngayon po ay nakatunghay sa ating YouTube at Facebook Live. Magandang araw, umaga, tanghali, gabi sa inyo pong lahat. Mga kapatid, inaanyayahan ko pong tumayo ang lahat and indulge me po ulit sa maikling panalangin at sa pagbasa ng ating banal na kasulatan. Ilagay po natin ang ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Ama at Diyos naming makapangyarihan, samahan mo nawa kami sa aming pagninilay-nilay ng iyong banal na salita. Pababain mo sa amin ang banal na Espiritu upang siyang aming maging gabay. O banal na Espiritu, pagkalooban mo kami ng biyaya ng karunungan at pag-unawa upang aming mapagtanto ang aral na sa amin ay nais mong maipabatid sa araw na ito. Amen. Ang ating pong pagbasa ay tutunghayan natin mula sa aklat ni Apostol San Juan, Kapitulo 6, talata 51 hanggang sa mga sumusunod. Ako nga ang tinapay na nagbibigay ng buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kaniyang laman upang makain natin? Sinabi ni Jesus, pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kaniyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw.
Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin at ako naman sa kanya. Ang salita ng Diyos. Yan, palakpakan po natin ang ating Panginoon, ang ating Diyos na buhay, habang tayo po ay umuupo. Na-miss niyo po ba ako? Ako po, na-miss ko kayo. <laughs> Parang ang isang linggo po ay napakahaba. Ano po, kapag hindi po tayo nagkakasama-sama para sama-samang sumamba at magpapuri sa ating Panginoon. Amen po ba? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Doubts, pagdududa, pag-aalinlangan. Sa ating po mga kapatid, mabuti po ba na meron tayong pag-aalinlangan sa ating pananampalataya? Sino po nagsasabi ng oo? O hindi? Ako po kasi dalawa ang sagot ko dyan. Oo at hindi po. Hindi po, kung ang ating pong pag-aalinlangan ay maghahatid sa atin sa panghihina sa ating pananampalataya. Oo naman po, kung ating pong pag-aalinlangan ay hahanapin po natin ang kasagutan na siya naman pong magdudulot o magbibigay sa atin ng kalakasan sa ating paglalakbay na espiritual. Amen po ba? Ngayon po, sa ating binasa, malinaw na binanggit ng mga Hudyo na sila ay nagkaroon ng pag-aalinlangan nang sabihin ng ating Panginoon ang tungkol sa real presence. Yung real presence po, pinag-usapan natin last week, na kung saan sinasabi natin, ang banal na Eukaristiya ay naglalaman ng totoong ng katawan at dugo, soul and divinity ng ating Panginoong Hesukristo. Ang nakalulungkot po dito, ayon po kay Bishop Robert Barron, isang American bishop, sinasabi niya po na 70% ng mga Amerikanong Kristiyanong Katoliko ang hindi na po naniniwala sa real presence. Ibig sabihin po, sa 10 tao, 7 na po yung hindi naniniwala. Nakalulungkot po ito. Sa atin po kaya mga Pilipino, ilan po kaya ang hindi naniniwala? Sa atin po nandito ngayon sa Bulwagan, ilan po kaya ang hindi naniniwala?
Maganda pong pagtuunan natin dito ng pansin. Dahil malinaw po, hayag ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa huling hapunan ng pagpira-pirasuhin niya ang tinapay at itinaas niya ang alak, na ito ay kanyang totoong katawan at dugo. Gayon din po mga kapatid, maliban sa binanggit na ito ng ating Panginoong Hesukristo, napakarami rin pong mga Eucharistic miracles na natunghayan tayo all over the years mula po sa ito sa kabuuan po ng buhay ng Simbahang Katolika. So sa loob po ng mahigit 2,000 taon, tayo po ay napresentahan ng napakaraming Eucharistic miracles na nagpapatunay po na totoo ang ikiniklaim at pinoproclaim ng Simbahang Katolika ng real presence. Kung akin pong babanggitin ang ilan lamang sa mga manifestations na natala, actually sa totoo lang po, marami po kasing klase ng manifestations. For the purpose of discussion po natin ngayon, dahil maikli lang din po ang oras natin, magbabanggit lang po ako ng tatlong manifestations. Una po, yung tinatawag na inedia. Inedia from Latin word, ibig sabihin lang po ay fasting. Inedia, or we can call this mystic fasting. Ang isang example po dito ay kay Mystic Therese Neumann. Siya po ay nabuhay noong 1898 hanggang 1962. Siya po ay isang German mystic. For 36 years po, nabuhay po si Mystic Therese na wala po siyang kinukunan ng nourishment kundi ang banal na Eukaristiya. Ibig sabihin po, sa araw-araw ng buhay niya, sa loob ng 30 taon, wala po siyang kinukonsume na pagkain o tinapay maliban sa banal na Eukaristiya. Ito ay hindi lang po basta ikinlaim, ito po ay sinuri din ng mga medical practitioners, ng mga doktor at mga nurses. Sa loob po ng 15 araw, binantayan po nila si Mystic Therese at sa kanila pong pagsusuri, nakita po nila na bagaman banal na Eukaristiya lamang po ang kinukonsume ni Mystic Therese, ay wala pong kahit anong sakit na nakikita sa kanya at hindi po siya nakakitaan ng dehydration. So tunay po ang claim na ito. Ang isa pa pong magandang example dito ay si Saint Catherine of Siena. Siya naman po ay nagkaroon ng mystic fasting. Wala po siyang kinonsume na pagkain, kundi ang banal na Eukaristiya sa loob ng 7 hanggang 8 taon ng kanyang buhay.
Gayon din po ang isa pa, si Blessed Alexandria Maria da Costa. Siya po ay bedridden. Na-paralyze po siya nung tumalon siya sa bintana dahil siya po ay hinahabol ng mga taong gusto siyang saktan. So sa loob po ng 13 taon, siya po ay bedridden. At during this time, wala po siyang ibang kinonsume kundi ang banal na Eukaristiya. Tayo po kaya, mga kapatid, kaya po kaya natin gawin ito? Siguro, pwede nating itry, ano? Talunin natin yung record ni Mystic Therese. 36 years, gawin natin 40 years. Kaya po ba? 50 years, kaya po ba? Kaya po yan kasi wala naman pong imposible kapag niloob ng ating Panginoon. Amen po ba? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ang isang example pa po yung ng manifestation ay yung visible flesh and blood. Yun, nabanggit na po natin ito last week, yung sa Lanciano, Italy, yung doubting priest, yung pari na nag-consecrate ng banal na komunyon, siya po ay may doubt. Nung itinaas na po niya ang banal na komunyon, ang banal na Eukaristiya, ito po ay nagsimulang dumugo at maging totoong laman at dugo ng tao. Ang isa pong example pa, doubting priest again, nag-aalinlangan sa katotohanan ng real presence, isang pari sa Bergen, Netherlands noong 15th century, nawalan po siya ng reverence, hindi siya naniniwala, so itinapon niya po sa ilog ang banal na Eukaristiya. Ang banal na Eukaristiya po ay hindi natunaw, hindi po siya nasira. At nang ito po ay matagpuan, ito po ay may bahid ng dugo. Sa mga kapatid, ilan lamang po ito doon sa manifestation ng flesh and blood ni Christ na nagpapatunay ng katotohanan ng real presence. At ang isa pa pong manifestation ay ang miraculous preservation o yung protection from disaster and danger. Ang isang magandang example po dito ay kay Chiara Offreduccio ng Assisi, Italy. O kilala po natin siya bilang si Saint Clare of Assisi. Si Saint Clare of Assisi ay isa pong Franciscan nun at siya po ay nakatalaga sa San Damiano Convent. Noong 1240 po, ipinag-utos po ng isang Romanong emperor na si Frederick II na sakupin ang mga iba't ibang bayan sa Italia. Kasama na nga po dito yung Assisi. Nagpadala po siya ng mga mercenaryo sa Assisi at nung sila po ay papasok na sa kumbento ng San Damiano, ang lahat ay nagpapanik. Habang ang lahat ay nagpapanik, si Saint Clare of Assisi po, noong mga panahon na yun ay may sakit at nanghihina, ay humingi ng tulong sa kanyang mga kapwa na nasa loob ng kumbento, na siya ay ilabas sa pinto upang magdasal sa harap ng banal na sakramento. Siya po ay lumuhod, nagdasal, at itinaas ang banal na sakramento habang ang mga mersenaryo ay pumapasok sa loob ng kumbento. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila ang mga mersenaryo ay nakakita ng kagilagilalas na pangitain at tila nagkaroon sila ng pagkatakot at sila po ay tuluyan ng umalis. At hindi na po natuloy ang pagpasok nila sa loob ng kumbento. Isa pa pong example nito ay yung nangyari po sa Morne Rouge. Ito po ay isang bayan sa isla ng Martinique na nasa ilalim ng pamamahala ng bansang Pranses. Noong pong 1902, nagkaroon po ng pagsabog ng bulkan. Ang nakatutawang ano po dito, istorya, ay dahil sa pananampalataya ng mga tao sa Morne Rouge, sila lamang po ang bayan sa paligid ng bulkan na hindi tinamaan ng lava mula sa pagsabog. Tayo po mga kapatid, gaano po ba kalalim kaya ang ating pananampalataya upang mag-manifest ang ganitong miracle sa atin? Masasabi po kaya natin na sapat na yung ating pananampalataya upang tayo ay maligtas sa mga ganitong klase ng disaster? Paano po ba tayo humaharap sa mga pagsubok ng buhay? Inilalaan po ba natin ang ating sarili sa ating pansariling kakayahan lamang? O humahanap tayo ng higher power na kung saan tayo po ay makasusuling ng lakas, makakakuha ng lakas? Sa panahon po natin ngayon, napakahalaga na ating pong malaman ang tungkol sa Eucharistic miracles. Dahil sa mga tao na nanghihina na sa pananampalataya, ay muling pinag-aalab nito ang ating pananampalataya sa banal na Eukaristiya.
Bago po ako magtapos, dahil limited nga lang po yung oras natin, nais ko po sanang balikan yung ating binasa kanina, na kung saan yung mga Hudyo ay nagduda po sa tunay na presence ng ating Panginoong Hesukristo. Kung ating pong babasahin ng tuloy-tuloy ang pagbasa na ito, makikita po natin sa bandang huli na hindi lamang po nagduda yung mga Hudyo. Maging yung mga alagad ni Kristo, sila po ay tumalikod at siya ay iniwan. Hindi na po siya sinamahan. Ngayon po mga kapatid, ang tanong sa aking pong pagtatapos, sa ating pong panghihina, sa ating pong pag-aalinlangan, tayo po ba ay gagaya sa mga alagad ni Kristo na tatalikod at iiwanan siya? O maghahanap po ba tayo ng sagot sa ating mga pag-aalinlangan upang ating sundan ang ating Panginoong Hesukristo? Amen. Pagpalain po nawa tayo ng ating Panginoong Hesukristo.